Mga boss, ayan, tatlong ano. Okay. Tatlong bisag, bisagra niyan eh. Ayan yung pillow block niya. Mga boss, ito yung ano, <clears throat> flat bar. Actually, angle bar to eh. Galvanized. So, ito yung ilalagay ko rito. Okay. Dito sa paglalagyan ng um, pillow block. Mas magandang gamitin galvanized kasi hindi siya basta-basta kalawangin. At least eh, tatagal siya kumpara doon sa black iron. Hindi siya ganong kakapalan pero importante kasi galvanized. So yan yung kakabit ko dyan. Yan sa mga ano yan. Okay. Isasagad ko sa loob. Dilim eh. Ayun yun. Weld dito sa back. May back weld siya. Pero I mean, welding ko sa loob. Para matibay, sagaran doon sa yun doon, sagaran sa loob. Doon sa isang web ng ano, tubular. Okay. So yan yan. Hanggat maaari gumamit kayo galvanized. Kasi experience ko na eh. Pag yung B I, kinakalawang. And then gagamit ako ng stainless rod dyan. Pag i-welding na, full weld. Primer gray mga boss ayun, no? Boss nila lang kasi spray. So, i-spray ko lang yung loob na nun. Okay? Lahat yan, yung tatlo. Bago ilagay yung cover. Yung cover kasi maliit yan eh. So, spray ko muna. Ayan o, spray. <clears throat> Ayan na. Right? Ayan, medyo madilim lang ha, sa ilo, nasa loob eh. Ito pala, pag hindi ko muna inalis, I mean, kinakating ko lang sa gawin taas. Okay? So, para hindi humigop yung pag nag-full weld dito. Pag full weld dito, para hindi humigop, at least may lumalaban pa tong isang web ng ano, yung web na itong two by three. Kasi pag kinat mo ng buo yan, then winelding mo ito, natural, pupull weld lahat yan eh. Yan. Paikot. So, ihigop yung ano, babaloktot yung frame ninyo. Kaya ako, hindi ko na, ganun, hindi ko nila ano, Hindi ko muna tinatanggal kasi pag nagano sa kabila, then ito. So ganyan ang labas niyan eh. Ayan, ganyan siya. Okay? So ayan, parang ganyan. Kakabit lang temporary. Then pupull dyan. So kaya nga bago ko yun, no, in-spray ko muna kahit pa paano. Kasi maka ano, <clears throat> sarado na yun eh. At least yung mga spot, ayan. Although stainless ang ginamit yung rod yan eh. Kahit na kasi nung sunog, kahit pa paano ma-prevent yung madaling pagkalawang. Pag ginawa ng kalawang yan, wala na eh. So buong gate, wala na, paralyzed na. So hanggat maaari, yung mga ganito kasi, ginagawa ko, extra ano, extra effort para hindi kalawangin kaagad. Medyo matagal nga lang ang proseso. Yan, yan. So ganyan lahat yan. Ayan. Painted yung loob, spray. Mas kahit na primer lang. Okay? Yan, oh. Ayan. Ayan mga sa loob. So ito yung lalagay ko mga cover nga. Hindi siya ganong kakapalan, pero at least galvanized. Importante galvanized. Kasi galvanized, kalawangin lang, at least yun ang pinag-weldingan. Eh gagamitan ko ng stainless rod. So mapiprevent yung ano, yung madaling ano, para di madaling ano, kalawangin ba? Madaling mabulok. <clears throat> Pag nabulok yan, wala na. Malaking repair na mangyayari. So kaya yan naisip paraan yan. Lahat galvanized hanggat maaari. Kahit di siya makapal, at least hindi siya black iron na sarili niya, kakalawain niya kagad. Ito, coated to eh. No? So, ganun siya. Kaya lahat ng kakapitan ng ano na yan, ng mga hinges, ng pillow block, lahat galvanized. At saka stainless rod ang ginamit ko. Yan, makita yung mga tak. Stainless rod yan eh. Okay. Ayan boss, oh, nandyan yung cover. Lahat yan tak, pero full weld lahat yan eh. Right? Pakita ko lang. Ayan. Napos niya kanina ito, diretsuhan to, doon. Tak yun ha, nakita nakita yan, no? Kahit tak lang. Huwag yung full weld kasi, masyadong mapupersa yung ano eh, yung frame. Kaya tak lang ginagawa ko. So ito lang din, lahat may cover na yan, okay? Yan. Tapos niyan, ano, full weld. Tapos lalagay na yung ano, yung yung ano, tawag dito, yung pillow block. Tapos yan yung ano, paglalagay natin ng ano, yung pillow block. Okay? Pleto na yan, I mean, pintura lang wala. Pero okay na yan, yan, oh. Yan. So, uh, selyado. Sarado siya mabuti. Then, sa uh, tatlo to eh. So, ganyan. Yan. Okay. Yan na yan. Ah.
Kailangan medyo maganda pag ano. Lahat yan stainless. Pinag lahat ng welding. Paikot yan. Stainless lahat yan mga boss. Para di madaling kalawangin. Okay. So ikakama ko yung ano, mamaya papakita ko. Yung pillow block. Mga boss, lalagay tayo nung ano, pinaka-bushing niya. Ito, okay. Ayan. Solid shafting to eh. And then, pero hindi siya stainless pero ano, plated siya. Maganda sa klase. Hindi kinakalawang basta-basta. Okay. So ito, kinat ko na. Mga cut na to. Ngayon, susukatin natin. Okay. Ayan. Ano ba yun? Hindi ata makita. Ito yung size ng ano, shafting. Yung diameter niya. So, ayan. Okay. So, ayan, ayan, ayan. So, twenty-five point two. Okay. twenty-five point two shafting. Butas ng ano, nasa, ayan, twenty-five point three. Almost twenty-five point four na halos. Okay. So, ayan siya. Right? So, ibig sabihin, mas malaki ang butas nito. Itong ano, ayan, twenty-five point three. Ito, twenty-five point two something lang ito eh. Okay, twenty-five point two. Ayan, oh, twenty-five point one lang pala. Sorry. Ayan, yan. So, mas maliit itong ano, mas maliit itong shafting. Kaya ang gagawin ko, lalagyan ko ng seam. Manipis na ano, yero. So, at least galvanize siya. Ayan, ito, ito yung lalagay ko. Okay. So, ito na mga boss. Ayan, oh. Kung nakapansin niyo, ayan yung ano, yung seam. Okay. Hindi na siya nabuo kasi masyado na masikip. Dahil point something lang ang ano, yung diferensya eh. Pero at least ngayon, hindi na siya umalog. Okay. So, wala na siyang ano, hindi na nagpe-play. Kasi kanina, pag wala, papakita ko lang ito. Yung siya, ayan oh. Ayan, nagpe-play oh.
Ayan. May play. Maluwag. So, pag ganito kasi, hindi maglalaro yung bearing, dito lang iikot. So, siyempre katagalan, eh dito lang mau mauuka lang itong shafting. Kaya kailangan fix. Fix siya dapat. I mean, eksakto lang, dapat walang alog. Hindi siya nagpe-play. Gaya nito. May shim na yan. Okay? Ayan, oh, may shim. Ito wala. Naglalaro. So, ay ginawa ko ng paraan para mawala yung alog. Ito, wala, wala na siyang alog. Kasi may shim na yun eh. Okay? Ayan oh. Kung napansin nyo naman eh. Ito sa kabila. Ayan oh. Ito, wala. Walang shim yan oh. Kasi mahirap sakto. Unless na lang kung papatorno mo, makakuha mo yung sakto na walang play. Nakagaya nito. So ito, okay na to. Tapos ihigpitan na lang natin yung ano, yung pinaka-lock, ano niya, pin. Ayan o, yung kulay black na yan. Ayan. So yun, ihigpitan lang yung dalawa na yun. Yan, yan. At wala nang play. Hindi siya mag-play. Okay? Ito kasi naglalaro eh. Oh. Pangit pag ganito. Hanggat maaari, gamitin nyo solid. Kasi pag ginamitin ng ano yan, ng hindi solid, katagalan, pag kinalawang yan, so wala na, masisira na rin yung trabaho natin. Di ba? So hanggat maaari, mas matibay. Gawin ng matibay natin. Tibayan na natin. Siyempre, pag kinabit yung gate, eh, hindi nga natin sabing pangmatagalan or lifetime. Pero kung yung, yung hindi solid, tatagal ng ten years, ito kahit twenty years, kaya. So, yun na, yun ang ano, yun ang diskarte para hindi, ano, hindi marupok yung gawa natin, hindi kayo ng kalawang. Tingnan natin kung walang wiggle, hindi siya nag, ano, kahit na tutukan nyo lang ng kahit alambre o kahit anong matigas na bagay, and then i-side nyo sa kanto. Okay? Tapos paikot nyo. Kasi yan, kahit tumatama yan, no? Ibig sabihin, hindi, hindi nakasentro yung pagkakakabit ng ano, housing doon sa mismong kuwan. Yan, no? So kailangan talaga naka-eskwala rin.
Tapos boss, ito yung mga, ano, mga boss ko, ayan, oh. Okay. Ang pinaka-stopper, ano, ano to eh, tubo eh. So kinat ko lang ng ano, siguro nasa six millimeters lang. Okay, seven, six or seven millimeters. Ayan. Tapos ito yung pinagagawang ano rito, pinaka-stopper. Okay. So ganyan siya, ayan. Sa gawing itaas lang ang lalagay, sa kabila wala na. Kasi hindi naman natataas yan eh. Bababa. Ang karga niya ng pababa eh. Para lalagyan natin ng stopper para hindi bumaba yung tubo, hindi gumalaw yung gate. Right? Para hindi gumalaw yung shafting pati yung pillow block. Kaya lalagyan natin ng ganito. Okay? Then gamit na natin ng stainless rod. Ayan o. Ayan. Baliktad. Ito. Ayan. Ayan o. Stainless S S. Yan pang welding na, pang ispat natin dito, pati full weld. Ayan mga boss oh. Nakatak. Tatlong, tatlong tak lang yan eh. Oh. Ito yung sa ilalim. So bali sa ibabaw. Ito yung may stopper. Okay? Four tak lang. Okay na yan, hindi na bibigay, hindi na bababa yan eh. Kasi itong bushing pa lang, sakto na doon sa ano eh. Doon sa I D ng ano eh, ng pillow block. So hindi na kailangan i-full weld kasi pag pinul weld niyo yan, pag pinul weld ko yan eh baka mamaya madamage pa tong ano. Ito itong cover nung ano, maapektuhan yung bearing. Eh may grasya sa loob eh, baka masunog tong cap niya. Yung pinaka-sealed niya, sealed uh, gasket cap. So uh, tak lang. Ayan oh. So lahat yan ganyan. Okay? So ayan, yan lahat yan, ayan oh. May tak sa ilalim. Bali first, ang ganyan ang lalagay niya, ganyan ang ano eh. Ito yung bali sa ilalim. So ang ibabaw lang ang may pinaka-stopper. May stopper niyan eh, no? Yung nga yung kinat ko na tubo. So ayan, ganun lang. Stainless rod ang ginamit ko dyan para di kalawangin. Hindi basta-basta kalawangin. Pag stainless. Tsaka kasi yung stainless kahit na mababa ang pirahe, kakapit na siya. Hindi gaya ng ordinary na welding rod.
Kailangan mataas pa ang amperahe. So may mas mataas ang init na bubuga niya rito. Baka masunog pa yung gasket. Or I mean yung, ayun yung plastic cover niya o rubber. Kailangan ingatan yan. Tapos dapat may tubig din kayo naka-prepare. Pag spot, then basahin nyo sa may gawing loob. Para sigurado hindi masunog or ma-damage. Yung pinaka sealed cap niya, yung rubber sealed cap niya. Yun. Okay? So, bali ganyan siya. Ayan. Ayan. So, ikakabit ko ngayon dito. Ayan. Tignan natin anong paano ikabit to. Okay? Ayan na, pwedeng i-open ng ninety degrees yung gate. Pag nakaganyan na. Mag-weld ako ng isa, dalawa. Tapos papakita. Kaya mga boss, oh, nakatak. Temporary lang ito para lang pakita ko. Okay? Kung napapansin niyo yung bushing, ayan oh, may marking. Nakagitna siya dito sa frame. Okay? Nakagitna siya sa tubular. Ayan yung bushing. Yung ano, yung shaft na ano. Okay? Gitna. And then ito, ito naka-side. I mean, hindi siya nakasentro. Nasa gawing taas. Inward to eh. So dito ang bukas ng gate eh. Dito sa, ito pa bukas ng gate. Okay? Bubukas dito yung gate. So, bakit nga ba? So, tingnan natin yan, yan. Okay? Para mabukas ng ninety degrees yung gate, at least kung hindi man, konting-konting diferensya lang. Ito kasi, pag ginit na, na sinentro, so ayan o, kung napapansin nyo, yung tumatama na agad dun, wala pa yung ano niyan, yung ulo. Yung ulo ng, o yung bolt. Okay, yung nut. So, pag nilagay yung nut niyan, ganyan na lang, tatama na yung nut ng bolt. Okay? So, yan, yan, ganyan. Pag nakasentro, yan ang setting. Sentro yung bushing. Nakasentro sa frame. So, pag binukas yung gate, ganyan lang siya. Kasi tatama na yung nut. So, ayan, ganyan lang. So, ibig sabihin, wala pa siya ninety degrees. Ang ninety degrees niyan dapat ganyan eh. Dapat naka-level to dito. Pag binukas mo, naka ninety degrees siya. So, kaya ngayon, ganyan lang yan, no? Ayan, ganyan lang. Pag na ang setting, pag sinentro niyo yung bushing, uh, yung, oh, tama, yung shafting. Ayan, okay? Yung shafting niya, pag nasentro sa frame. Then, dito tayo sa kabila. <clears throat> Ito, ang ginawa ko, hindi nakasentro yung shafting sa frame. Nasa gawing taas kasi dito, sa gawing taas ng frame, dito open yan eh, ito eh. Inward yan eh, magpapasok, papasok yung ano, yung bukas ng gate. Okay? So yung bushing, hindi nakasentro. Ayan, hindi nakasentro yan. And then, halimbawa, pag binukas mo yan, so ganyan siya. Ayun, nakita nyo. Ayan, oh. Pag may nut yan, oh yan, ganyan, ganyan siya. Konting-konting diferensya lang sa ninety. Alright? Lang, ganyan. Ako, ganyan ako magkabit ng ano, yung shafting. Okay? So, ganyan. Pagka dinikit natin, yan, makita nyo, yan, oh. So, sobra pa yan, oh. So, dapat, pag may nut, ganyan. Oh, konting-konting diferensya lang, halos ninety degrees. Mga boss, ayan, tatlong ano. Okay? Tatlong bisag, bisagra niyan eh. Ayan yung pillow block niya. Okay? So, paano inalign to? <clears throat> Ayun, lagyan ko ng ano. Lagyan ko ng bar. Hindi makita mabuti. Lagyan ko ng guide, ah, you know. Para malaman kung matigas o maganit, mahigpit siya. So, ito okay naman. Ibig sabihin, naka-align yung tatlong ano. Yung tatlong pillow block. Kailangan kasi meron ganito. Ayan, nakita nyo, parehas yung guide niya sa ano, sa frame. Ayan, oh. Diyan diretso siya. So, pag nakabit yan, ganyan, hindi, walang ano, <clears throat> hindi nag-twist yung kwan. Ayan, oh. Kasi pag hindi naka-align yung tatlo, masisira yung pillow block eh. Tsaka mabigat ibukas. Mabigat sa rain gate. Kaya kailangan lagyan ng ganito. Ito, itong, ako ganyan ginagawa ko pag align, pag tatlo. Or apat, ganun.
Kung dalawa lang sana eh, walang kaso eh. Kabilang dulo lang. So hindi magkokontrahan yung mga ano, yung mga pillow block. Gumagalaw kasi yan eh. Kaya kailangan meron siyang guide na ganito. Temporary. For alignment purpose lang. Ayan. So ganyan siya. Ayan. Masyadong malapit lang eh. Ayan. Okay. Tapos yung grease, yung grease fitting niyan nasa kabila. Kasi pag dito, pag dito sa side na to, ilalagay dito kasi tatama pag binukas na ganun. Okay? So, kailangan alam niyo yung gate nyo kung inward o outward ang bukas. Pag both sides, obligado yun talagang ilayo yung ano ito. Yung gap niyan, obligadong lakihan. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Kailangan lakihan kasi para malibre yung ano, yung grease fitting niya, yung butas niya, may butas yan, ayan, tinanggal ko lang ah, para hindi masira. Tamaan. So, papasok ang gate ito, ibig sabihin, hindi natatamaan yung grease fitting. Hindi naman siya bubukas ng pakabila eh. So, hindi siya inward outward ang bukas ng gate na to. Panay papasok lang. Kasi pati motor niya, papasok lang din. So, ibig sabihin, hindi talaga bubukas ng ano, palabas. Hindi siya, hindi siya palabas. Pagka palabas kasi, kailangan ng ang gap ng ano niya, yan, yan, yan. Dapat malaki. Yung malibre yung grease fitting na yun, no? Yung butas na yun. No? So, ako hindi ko nalaki yan kasi nga, yun siya. Yung unang-una yung frame two by three. Eh, pag nalaki mo, halos mauubos na. Wala nang matitira. Ito, one inch na lang to eh. Magmula rito, ganun eh. Yung gilid na yun, one inch na lang natira eh. So, kaya ang inano ko ganun. Yung grease fitting sa labas, para hindi tamaan pagka nag-close pag ano, ang gate o nagbukas. So, yan, yan yung mga alignment. Ayan. Nakita nyo naman. No? Yung gaya yung nakita ko kanina.